Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mga gamot.
Okay, ah, tamang-tama si seven five two one. Saan ba pwedeng magpa-register para sa PhilHealth YAKAP at ano po yung mga kailangan bukod sa PhilHealth? Siguro ibig niya sabihin, bukod sa registered member ka ng PhilHealth. So ibig sabihin, paano ba magamit itong ah, benepisyo ng YAKAP, Sir Ray?
Yes, kinakailangan lang po na tayo po ay magparehistro sa PhilHealth. No? Siyempre, lahat ng Pilipino, miyembro na, automatic members of PhilHealth, Ma'am Kathy. Pero dapat registered tayo. Katunayan, meron tayong PhilHealth I D number o PIN. Mahalaga po yung PIN sapagkat ito po ang gagamitin. Unique identifier po natin yan. At yan po ang gagamitin sa pagrehistro po natin doon sa mapipili po nating YAKAP provider. So maaari po tayong magparehistro, uh, mag, pagka nakapili na po kayo ng YAKAP Clinic, ay maaari na pong magparehistro. Gamitin niyo po yung eGovPH, no? Uh, ma-, pwede po doon, pwede rin pong magparehistro sa PhilHealth Member Portal, gayon din sa mga YAKAP Clinics na makikita po natin yung listahan na yan sa atin pong PhilHealth website. Ibig sabihin, pwede na tayong dumiretso doon sa YAKAP Clinic.
Mhm.
At uh, pwede rin po na magparehistro sa alinmang tanggapan ng PhilHealth sa buong bansa. Ngayon, kung wala pang PIN yung ating kababayan, magparehistro po gamit po yung PhilHealth Member Registration Form. At gawin po ang pagpaparehistro sa alinmang tanggapan ng PhilHealth nationwide.
Okay, Sir Ray.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!